Okay, dito na naman ang kaibigan. Wait lang, oh, wait lang. Uy, wag mo muna i-scroll. Palapit na ako, oh. Tangina mo. Mag-diet ka na. Lagi, lagi mo yung pinapangako sa sarili mo, magda-diet na ako. Kada taon ng taon, sinasabi mo, may re- New Year's resolution, magda-diet na ako. Oo, gagawin ko na talaga yung best ko, magda-diet na talaga ako. Hindi mo magawa. Bakit hindi mo magawa ang pagda-diet? Ha? Kailangan mo ng disiplina sa sarili mo. Hindi porket may nakita kang masarap na pagkain, kakain ka. Hindi porket ang sarap ng ulam na niluto ng ina mo, kakain ka na. Medyo bawas-bawasan mo. Paano ka, paano mo yung, yung maipangako mo sa sarili mo na papayat ka, magiging slim ka? Kung yung sarili mo hindi mo madisiplina, wala kang disiplina eh. Ha? Kailangan mo disiplina sa sarili mo para, tangina. Sasabihin mo, oy, diet na ako, diet na ako. Sige, magda-diet na ako. Lagi kang ganyan, hindi mo naman tinut... Hindi mo naman tinutupad sa sarili mo eh. Ha? Hindi mo tinutupad sa sarili mo. Huwag mong lokohin ang sarili mo. Huwag. Kung mag-diet ka, mag-diet ka. Gawin mo, ibigay mo yung best mo. Hindi yung lagi ka lang nangangako, ipapost mo sa Facebook. Puking ina mo. Tapos may makita ka ng pagkain, gusto mo na kumain. Nababad trip na ako sa'yo kung alam mo lang. Diet ng diet. Kotongan kita eh.